Hi guys! Say hi guys! So hi guys! Uh, ngayon guys, i-share ko sa inyo kung paano makatipid. Hey! Hey! Mga gato guys. Oh. Paano makatipid para sa kuto ng ating mga aso. Kasi dito guys, ah, marami kasi yung aso ko. Uh, may teknik ako para makatipid ako para mawala yung mga kuto ng ating aso. Uh, gumamit na ako guys ng mga pangpatak. Uh, medyo hindi siya effective para sa mga aso ko. Uh, katulad nito guys, uh, ito, uh, bumabalik na yung mga kuto nila kasi halos three months na nung last ko silang nalag, nabigyan ng pangontra sa kuto. So yung ginagamit ko guys is Nextguard. So ngayon, uh, dahil medyo marami kasi yung aso ko, hindi lang itong dalawa, meron pa kasi doon, uh, halos walo sila. Oops, tumalon. <laughs> Kaya ang ginagawa ko guys, dahil marami sila, kung bibilhan ko sila isa-isa, malaki yung gastos. So ngayon ang ginagawa ko, uh, tips na rin ito guys, no, pag marami yung aso nyo. Uh, ito guys, hindi ko na lang patatagalin. Ito guys yung ginagamit ko, Nextguard. Alam naman natin na medyo pricey rin to. Nextguard na to, uh, para lang sa kuto. Meron kasing isang klase nito guys na pwede na siya sa pampurga. Uh, may kasama na siyang pampurga. So ito, uh, para sa kuto lang. Oh, init. <laughs> So ngayon, isang ginagawa ko, dahil marami yung aso ko, uh, itong isang piraso na to, magagawin ko siyang apat. Apat na aso yung painom natin dito. So balik guys, makatipid ka kasi ito, uh, yung price niya six hundred thirty-five uh, dito sa amin sa Angeles. Pero doon ako bumili guys sa Agrivet. Iwan ko lang kung magkano ito sa mga pet shop. Uh, iba kasi yung presyo nila kaysa doon sa mga Agrivet. So ito guys, no. So bali ang ginagamit ko guys, uh, twenty-five to fifty kilos. Ay, huwag kang jump. twenty-five to fifty kilos. Yan. Hatiin ko to guys sa apat. Bali, kung ang timbang guys ng aso nyo is uh, five. So yung apat na yon, ibigay mo siya sa isang aso mo na nagtimbang ng five kilos pababa. Hey, shh, so, ang kulit mo. So five kilo pababa guys, no, yung bawat slice ito. Pero pag four siya pababa, bawasan mo lang konti guys yung nahati mo na isa. Uh, yung laki niya guys parang Knorr cube. Yan. So baklasin natin guys, no. So ito guys, pakita ko sa inyo, tatanggalin ko. So ito, buksan ko na siya. So makita nyo siya, oh, uh, twenty-five to fifty kilos. So expiry niya guys uh, sa twenty twenty-seven pa.
At titimbang ko guys yung dalawa dito. Yung isa, tumimbang siya ng three kilo. Yung isa, uh, four kilo. So ito, yan, dyan ko muna siya i-focus natin guys. No? Focus muna natin. Yan. So ito, hatiin na siya ng apat para makatipid kayo guys, no? Kasi ito six hundred thirty-five. So paglagay natin guys yung one to five kilo na ganito, nasa five hundred. Eh kung apat, di na two thousand ka. Kaysa dito, so six hundred lang thirty-five, meron ka ng apat na napainom na aso. So yun. So yan guys, so pare-pareho siya yung hati. Ngayon, dahil yung dalawa is halos four kilo, so bawasan ko lang to sa guys ng konti. Yan. So konting-konti lang guys. Yan. Pati yung isa, ganun din. Yan, konti lang. So ito, uh, yung sobra, uh, kahit matapon natin guys, at least uh, meron na rin tayong nabigyan na apat. So itong dalawa guys, para doon sa dalawa na nandito kanina. At saka itong dalawa guys, pakita ko rin kung saan ko siya painom. Uh, doon lang sa isang pag, oh, yung sa pag ko guys, kasi halos five din yung kilos nun. At saka doon sa isa ring Shih Tzu. Kasi yung iba guys, napainom ko na eh. So yung apat na lang yung wala. So ito guys, ito yung isa na halos yung kilo niya is three and one half. So ito kasi guys, marami na siyang yung maliliit na mga kuto. So ito guys, ipakita ko sa inyo. Yan, meron na naman siya. Oh. Kuto nga siya guys dito. Minsan nasusugat na. So kahit anong tanggal nito ninyo guys, ah, babalik at babalik pa rin. So yan guys, so ito. Ito, yan, oh, oh dito, ah, ah, ah. Hmm. Ah, ah, ah. Shh. Hmm, yun. Good girl, ah, good boy. So yan guys, yung una. Wala, dali. Hey, hey, dito. So ito guys, oh, medyo marami rin to guys. Ah, yung kuto niya. Hindi kasi napakukuha to eh. Oh, ito, ito, ito. Ito guys, oh, yung isa. Oh, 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 ito. Oh, dito, dali. Oh, oh, oh. Psst.
Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Hmm, yun. Sa gilid nyo lang isuksok guys yung sa aso. So yun. Okay na. So ito guys, ang ganda ng balahibo nito. Pag hindi ito nabenta guys, ah, padala ko to siya sa Cebu. Yan. Ship lang, pa-ship sa barko. So yun guys, ay pakita ko yung iba. So yan, may dalawa pa tayo dito. Ito guys, yan. Nakainom na yan, yan si Chloe. At ito si Abby. Okay. So yan guys, ito si Aya. Okay na rin yan. Okay. Asan si Abby? So ito na lang guys yung hindi nakainom kasi ito nakainom na. Pati yun. Dito Ali. Ali, alis yan Abby. Alis dyan. Ali, Ali, come. Come, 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 taba, taba mo. Oh. Oh, dito. Oh. Dahil ito guys, halos five kilos na to. So ito ay sa buo. Mm. Okay. Tapos, yung last guys, eh, dito. Yan. Sa pag. Yan. So ito guys, ah, napainom ko na rin to. Guys, ah, ilagay ko na lang sa pagkain kasi makulit to eh. Hey, wait. Matakaw din to guys eh. Matakaw yan. So ito guys, lagay ko lang sa, salo ko lang siya sa pagkain. Yan ito. Ah, ah. Ah, tingnan ko lang guys kung makakain din niya. So yun. Matakaw kasi yan guys eh. <laughs> Okay. So hindi nahulog. Wala. Okay, wala. Sus, tayo lang pala yung meron. So yan guys, wala. Ah, nakain na. Hey. Guys, yun ang pinakahuli na pinainom natin. Yan, para sa mga kuto. At yun na nga guys, ah, natapos ko na painumin yung apat na aso ko. So dito sa isang NextGuard lang. Sana nakatulong ito sa inyo guys para uh, kung paano makatipid para sa mga pangontra ng aso natin. So ito lang guys no, yung katapat. NextGuard.